Matumal. Sa negosyo, matira mayaman. Hindi kami takot sa salitang tumal. Ang S M nga may tumal days, weeks, and months pero bumagsak ba? Hindi, di ba? Sa larangan ng negosyo, hindi porke naka-encounter ka ng tumal, titigil at hihinto ka na. Dapat tuloy lang. Hindi ka pang negosyo kung ang mindset mo ay kailangan araw-araw puno ang kaban mo. Hindi ka tunay na negosyante kung hindi mo kayang bumawi sa mga nadaanan mong tumal days. Sa negosyo, hindi uso shortcut kahit na may pera ka pa. Dadaanan at dadaanan mo yan. Hanggat may isang maniniwala, magpatuloy ka lang. Makakaraos din tayo sa lahat, aapaw ulit ang biyaya basta magtiwala lang tayo sa taas. Better days are coming!